Ah, mag-shower tayo. Hello guys! Good morning! Good morning Japan! Good, good morning all over the world! Sobrang init ngayon guys sa Japan! thirty-five ang temperature. Ang gagawin namin ngayon guys is magpapaligo ng aking baby boy kasi para na siyang ermitanyo guys, oh. <laughs> Hindi na siya white color guys. Ano na siya? Anong tawag doon? Dirty white na. <laughs> Kaya samahan niyo ako guys sa pagpapaligo ng aking baby boy. Ito hot and cold. Hindi pwede ano. Ito guys, ito yung conditioner niya. Ay, nako, nalaglag. Ito yung conditioner niya. Hindi pwede walang conditioner to guys kasi may, may ano, may allergy. Kunti na lang kasi yung conditioner kaya i-ganon natin. Ito naman yung shampoo niya. Mag-shower-shower na ako, baby boy, na. Shower-shower, baby, na. Ha? Shower-shower na ako, baby. Madal, ah, malaki pa, baby. Mag-shower-shower ako, baby boy, na. Na. Kasi parang ermitanyo ka na eh. Mamaya, pag-gupit tayo ng buhok, ha? Ang shower-shower ng aking baby boy. Atcha, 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 atcha. Shower-shower na ako, baby. Ne, ma mamaya, bigyan kita ng chichirya, ha? Pagkatapos maligo, guys, kailangan bibigyan mo ng chichirya. Ano yung mainit? Bebe? Kailangan bigyan mo ng chichirya para matuwa naman siya. Oh, ang bait-bait ng akong baby boy. Hindi talaga gumagalaw. Kasi gusto kasi niya maligo. Tama, bebe? Malamig, bebe? Ang chawa-chawa, ang baby boy ni mama, na labo-labo ni mama Chang. Kailangan guys, pag pinaliguan mo to, kakantahan mo talaga para, para gustong-gusto talaga niya pag kinakantahan to. Ay, ang init na naman. Ano ba to, Milky? Kuchi, kuchi. Chuwa, chuwa. Kuchi, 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 kuchi. Siya, hamigaki pala yun eh. <laughs> Toothbrush pala yun, Gong. Mamaya, mag-toothbrush kayo ha. Ay nako, kahapon di kayo nag-toothbrush. Ang dumi na ng mga ngipin nyo. May mga ano na kayo, toothpick. Hindi kayo nag-toothbrush kahapon eh. Pagkatapos yan, si Mikey na naman ha. Ayun si Mikey, oh, kunwari, nagpatulog-tulugan na. Tigil-tigilan mo ako, Mikey ha. Kunwari, natutulog ka ha.
Dapat talaga guys, once a week to, papaliguan to mga baby boy ko. Isa sobrang busy, hindi ko na napaliguan. Magdalawang linggo, mag, ano na, isang linggo na mahigit. Dapat summer kasi ngayon guys, dapat papaliguan mo to. Summer kasi ngayon, dapat papaliguan mo twice. Ay, nilalamig na siya, nanginginig na. Dapat papaliguan mo talaga to guys ng two times a week. Kaso nga lang, sa sobrang busy ko, sa mga pag ano ng damit, nakikita nyo naman sa dati kong vlog guys. Yung damit ko doon sa taas, ano na nangyari? Eh, kaya nga sumasakit yung ulo ko sa kakaisip eh, anong gagawin ko doon? Pero naano ko naman guys, medyo na naayos ko ng konti. Konti lang. Pero marami pa talaga. Yung iba, natapon na. Apat na plastic na yung natapon. Hindi na kaya. Hindi na kaya labhan guys. Mayroon pang sampung ano doon, oh, plastic doon na labahin. Tapos, sampo din na itatapon. Natapon ko na yung dalawa. May walo pa. Na plastic. Na malaking plastic. Puro damit. Diyos ko po. Ito talaga sa Japan guys. See you again. Paliguan ko, paliguan ko yung ano, yung yung isa pang baby boy ko. See you again. Bye. Po guys, tapos na po siya mag-shower. Ang gagawin ko naman ngayon guys is magpapa-blower. Dito, Mikey. Ah, daste. Mate, mate. Ay, nako, hindi ko pala nahanda yung ano. Pwede, Melke. Ang gagawin ko ngayon guys, mag-blower na naman sa kanya. Malamig. Ay, kutsi, kutsi. Blower, blower, ta. Blower, blower naman pag may time. Ala, gumi, gumi, itakap na. Kutsi! Hindi naman mainit eh. Ah. Para gwapo. Atsuy dyan. Kutsi, atsuy kara koko. Ayun guys, yung baby boy namin guys, puti na siya, hindi na siya dirty white. <laughs> Parang ako. Parang ako guys. White na, hindi na dirty white. <laughs> Blower, blower. Ah, mamaya guys, pagkatapos nito, tuwang-tuwa yan pag pinapaliguan eh. Kasi mamaya-maya, bibigyan ko siya ng chichiria. May price yan eh. Ayan oh. Kaya, paswaris te, paswari. Paswari bebe. Paswaris te. Paswari. Ay, iko-iko dang. Ang bait eh. Sabi ko, upo eh. Pumupo talaga ang baby boy ko. Kasi mamaya, bibigyan kita ng chichiria. Yan lang naman ang mga baby boy guys. Yan lang naman ang kaligayahan nila guys. Yung pagmamahal natin. Kaya mahalin talaga natin yung alaga natin. Di ba, baby boy? Tingnan mo, nakatingin sa akin. <laughs> Mahalin talaga natin sila guys kasi parang bata din to eh. Parang anak ko na rin to guys. Grabe, pag hindi ko to makita, Diyos ko. Namimiss ko talaga sila pag ano, parang gusto-gusto ko nang umuwi agad pag namamalengke ako guys kasi inaano ko sila, iniisip ko sila. Parang na rin ano, mga, mga anak, anak, kailangan ito, mas buti pa yung aso guys pag pag kasabaan mo, nakatingin lang sa'yo, yumayakap pa rin sa'yo, pero anak mo guys, kasabi eh, di na magpakita ni mo. <laughs> Oh. Ito, kahit galit ka, yayakapin ka nila. Dito na lang ako umaano guys. Kasi pag mga anak dito, pag malaki na, ito na naman yung, tingnan mo yung baby boy, yung isang baby boy ko guys, si Mikey. Yan. Ayan, kunwari, higa-higa naman natin ha. Oh. Kasi alam ko, maliligo ka. Oy! Huwag kang kunwari magpatulog-tulugan dyan. Tumayo ka dyan. Ay, akala mo hindi ka maliligo. Pagkatapos nito, maliligo ka kaya? Ay, Mikey! Mikey! <laughs> Ang baby boy, kaway, kaway, eh. Wow! Ang bango! Bye! See you again! See you again guys sa pagliligo ko ng isa pang baby boy. Shower, shower is Mikey! Ay, bakit ba? Maligo na tayo! Ba't humiga ka? Ito guys, oh, puti na yung ang baby boy namin. Oh, ayan na, ayan na. Ano na, pagkatapos maligo yan, naglalaro na yan. Ayan, ayan. Hindi pa tayo nag-toothbrush, ha? Hindi pa tayo nag-toothbrush. Mag-toothbrush pa tayo. Achos, ginoo ko. Achos, ginoo ka. Ayan guys, naglalaro na siya. Ayan, ay, ginoo ko. Ah, chililing na nga, chililing. Alam mo guys, tuwang-tuwa yan. Bakit tuwang-tuwa yan? Kasi yung isa paliguan ko, mang-aasar na naman to sa kanya. Mang-aasar na naman siya sa isa. Kaya tuwang-tuwa siya, paliguan, ano, paliguan na naman yung isang baby namin. Asa na yung toothbrush niyo? Wala na yung toothbrush.
Kaya tuwang-tuwa siya, guys. Oh, maghamigaki, mag-toothbrush, toothbrush. Toothbrush. Achi dading, achi diding, hamigaki. Puchi puchi. Chua chua. Puchi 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 chua chua. Hamigaki. Hamigaki. Kailangan talaga guys, kantahan to. Yung bula-bulahin mo talaga yan. Pag hindi mo kinakantahan, ay nako, hindi magpapaano to. Ayun na, ang, ang dumi ng ipin mo. Hamigaki. Hamigaki. Ito to na. Ito na. Ala, ikaw na naman. O, bakit humiga ka? Huwag mong sabihin mamali, matutulog ka. Oh. Oh, la. Ito na. Pwede, pwede. Sawa, sawa. Ala, ala. Sawa, sawa dayo. Sawa, sawa dayo. Pwede. Sawa. Ano, lo naman ako. Siste. Pa, magpalayo ka ni ka dito kay mama, ah. Ano, mag-shower-shower tayo na eh. Wala, wala. Putay na ayaw magpaligo. Ano ba yan? Ay, di na, Mike. Shower, shower. Kakatakot naman. Ay, di, bebe. Shower, shower tayo, bebe. Mike, ba't tayo magpaligo? Patayin mo yan. Natakot ako. Baka mangagat. Ikaw ha, tigil-tigilan mo ako.
Kuha.
Ayaw, parang takot ako. Baka parang nangagat siya. Dali na, bebe. Mag-shower tayo na. Shower, shower tayo. Bakit parang ayaw na magpa-shower? Ang baho mo na kaya. Baka natakot siya sa kamera.
Ah, sige, walang kamera.
Doon ka sa malayo. Takot siguro yan. Baka inaano siya.
Hmm.
Ada, shower, shower na tayo na. Ada, ada, bebe. Ada, bebe, shower na, bebe, dali. Ada, ada. Dali na, shower na. Dali na. Ulo! <laughs> Ano ba yan ayaw magpaligo? Ang baho-baho mo kaya, Mike? Ito na, oh, tingnan mo. Hindi na siya dirty white. White na ang akong bebe. Mikey, takot na. Patayin mo muna yung kamera. Baka na, parang natakot yan sa kamera. O, sorry, kotse Milky. Kotse, bebe. Kotse, bebe. Ka nag-shower ka. O, sorry, sorry, ste. Ay. Ay. Mate. Sandali lang, ha. Mate. Yes. Milky kong ma.
English.
Mate. Yung mate, guys, is sandali lang, ha. Wait. Mate, ne? Yes. Ito, ginawa ko. Ay, ote. O kawari. Ay, sus, ginawa ko. Kaiko-iko, ne? Ote. Shake hands, shake hands. O kawari, shake hands. O kawari, shake hands. Ito kasi, guys, pag tinuturuan, natutulog, o inaantok, parang ako. Ah, hi. O kawari. Ah, chut, ginawa ko. Ito to, guys, parang ano, parang kambal ko na matalino. O, tingnan mo. Bebe. Ote. O kawari. Mate.
Yes. <laughs> Ito kasi guys, mangudigo kasi to. Ay, hi ote. Ote. Okawari. Okawari. Ito na po. Oh. Hala, sige, pangudigo pa. Mate. Yes. <laughs> Matalino din naman ako, baby. Ay, kamay naman ako, baby. Ito yung, oh, ano nila guys, parang chicheria. Uswari, baby. Uswari, uswari. Yeah. Kose, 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 kose. Kose. Mada di siya. Mate. Yes. Yes. Mate. Yes. Mm.
Nilagay ako.
Ah, tada. Mate. Isang hero ka na, pero kau, be. Ah, bangon akong bibi. Mate ne. Yes. Ne, kamay. Ito kaya, pag patagalin ko to, baka mainip. Ang tagal naman, mama. Mate. Yes. Ama, matalino din pala tong akong baby. Ay. Ote. O kawari. O kawari. O kawari. Shake hands. O kawari. Yung kawari, guys, parang sa kabila. Hi. Ote. O kawari. Mami yabas palagi. Ay, ay. <laughs> Last na ha. Musay ko ne. Tatlo na lang. Tapos na ha. Huwag na marami kasi bawal din yung marami. Masama din sa katawan eh. Parang tao din. Parang ako. Pag maraming alak, bawal. Yes. Mate? Yes. Nga. Mo ikay ne. Isa pa. Mate? Yes. <laughs> Ato wari. Panay lang si mama wari. Ano na, last na, last na. Apat na lang, apat. Dalawa-dalawa kayo, ha? Ah. Ate! Ate! O, kawari! Mate, Milky. Mate, di siya. Magantay ka, Milky. Ate! O, kawari. Ay, chikinaka. <laughs> Ay, chikinaka. Mo wari, saigo ne. Mo last na, last na, last na. Wala na, ha? Mamaya na naman. O bukas, ha? Mate ne. Yes! Ah! Bye! See.